Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng 1,500 sako ng bigas sa mga 4Ps beneficiary sa Zamboanga City. Galing yan sa mga nakumpiska ng Bureau of Customs na layong mapakinabangan at hindi masayang. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa harap ng mga hamon sa sektor ng agrikultura sa bansa, tuloy ang pag-agapay ng pamahalaan sa mga apektadong individual. Nasa 1,500 na sako ng bigas ang ipinamahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Region 9. Bahagi ito ng nasa mahigit 42,000 smuggled rice na nasabat ng Bureau of Customs Port of Zamboanga noong nakaraang linggo na nagkakahalaga ng 42 million pesos. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., sinubukan ng BOC Zamboanga na pagpaliwanagin ang consignee ng sako-sakong bigas at hingan ng mga kaukulang dokumento. Pero
Natapos na po ang 15 days, hindi po sila makasagot. Kaya kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs at ginawang donation sa DSWD at gagawing donation ng DSWD at ng gobyerno sa inyo.
muli ring nagpaalala ang Pangulo sa mga consumer na huwag bibili ng bigas na lampas sa itinakdang price cap ng pamahalaan para sa regular at well-milled rice. Kasunod niyan ay pinawi naman ng punong ehekutibo ang hinaing ng mga magsasaka dahil sa epekto ng price cap sa kanilang kita. Yan ay sa pamamagitan ng pagpapataas ng buying price range ng NFA para sa palay.
Baka mahirapan ng kumita yung mga magsasaka. Kaya pinalitan natin at ginawa natin ang pagbili ng NFA 19 pesos to ay 16 pesos to 19 pesos para sa wet na palay at 19 pesos hanggang 24 para sa dry na palay. Kaya tataasan natin ang pambili para sa mga farmer.
Dahil naman sa banta ng posibleng epekto ng El Niño, tiniyak ng punong ehekutibo na ginagawa ng pamahalaan ang mga kailangang hakbang para mapalakas ang produksyon ng bigas sa bansa. Titiyakin din anya ng pamahalaan ang rice buffer stock sa harap ng banta ng El Niño phenomenon.
At lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang na kailangan na may sapat na pagkain, ay kailangan may presyo na kayang bilhin ng taong bayan, unang-una. Pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya yan ang tinitiyak natin. At titignan po natin sa habang tumatakbo ang panahon, titignan po natin na paano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginutom na ang mga Pilipino.
Namahagi rin ang Pangulo ng nasa 1,000 na tig 25 kilos na bigas sa mga residente ng munisipalidad ng Tungawan sa Zamboanga, Sibugay. Bukod pa riyan ang pag-turnover ng Pangulo sa milyong halaga ng pondo para sa iba't ibang agriculture project sa rehiyon at livelihood assistance. Kenneth Paciente, Para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.